Welcome to Maestra Mix Vlog. Don't forget to subscribe, click, like, and share. Kinilaw na guno for today's video or hashtag oh six. Ito po ay pang-anim ko na na video simula nung nag-vlog po ako, mga ma'am and sir. Ang guno po ay um, ati po yan ng ating mga isdang dilis. Ayan. Tinanggalan po muna natin ng tinik, yung buntot, yung tinik sa gitna. Mga ma'am and sir, malambot lang po ito. Mabilis lang po ito tanggalan ng tinik dahil maliliit po. Then, pag na okay na po yung isda, i-prepare na po natin yung isda, nalinisan, nahugasan. I-prepare po natin ang kamatis, sibuyas, sili na green dahil wala po tayong available na sili labuyo sa isla. Kaya naman, yung green po ang ginamit. At hinalo na natin sa malinis na guno, isdang guno, na tinanggalan na po ng tinik, dinagdagan ng suka at halu-haluin para pantay po ang lasa. Lagyan ng kunting asin, or mas marami pa dyan kung maalat pa ang timpla ninyo. Dagdagan po natin ng asin. Sa ibang mangingisda po, nilalagyan po yan ng bitchen. Sa mga sanay na gumamit ng mga bitchin. Ang ibang mangingisda po, gustong gusto talagang gamitin ang sili na green kaysa sa siling labuyo dahil mas mabango po ito at gustong gusto nila yung anghang na nakukuha dito sa green. Pagkatapos po nitong haluin, hindi po natin ito kakainin kaagad para sumiksik sa laman ang lasa ng ating tinimpla. Thank you for watching and God bless.